Magandang umaga po mga kalaki. May seventeen na po mga kalaki. Bangon, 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 bangon na po dyan mga kalaki. At syempre po, ngayon pong May seventeen, kunin nyo na po mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo. Para sa masusugid nating mga followers dyan na nakatutok po, lagi-lagi po sa atin araw-araw mga kalaki. Sa mga gumigising dyan ng mga nanay, tatay, kuya, tita, lola po, mga lolo, gumigising po para po sa ating manood ng mga vlog, kumukuha ng mga numero, abay, eto na po ang mga numero na ibibigay ko po sa inyo. Kunin nyo na po ang mga listahan nyo para po mailista nyo na po mga kalaki. At sabay-sabay po tayo. Gising ka na ba mga kalaki? Ngayong May seventeen, abay bangon na. Eto na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging syempre milyonaryo? Ayan mga kalaki, eto na po ang ating mga two-digit lucky numbers po. Ngayon pong uh, umaga mga kalaki, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Isabela. Ayan po, Isabela one Gs, Tuguegarao twenty-four five, Roxas twenty twenty-seven, Capiz thirty-one thirty-two, Bohol five six, Bulacan eight eight eleven, Baguio twenty-one twenty-three, Bicol four nineteen, Batangas thirty-one thirty-five, Bataan seven nine, Butuan four eighteen, Benguet twenty-three fifteen, Iloilo seven nine, Leyte five fourteen, Samar twenty twenty-two, Parañaque eight sixteen, Manila thirty-five thirty-one, Pasig twenty twenty-four, San Juan one three, Marikina two fifteen, Tabuk twenty-four thirty-one, Romblon five nine, Angono Rizal seven twenty-one, Montalban Rizal sixteen thirty-two, Antipolo three four, Taytay Rizal one seven, Cainta Rizal five twenty-four, San Mateo twenty-three, ano to, twenty-three nineteen, Quezon City eight fourteen, Pampanga nine sixteen, La Union twenty-one twenty-five, Nueva Ecija thirty-two thirty-six, Nueva Vizcaya six twenty-nine, Ilocos Sur five, kato, ano to, five twenty-four, Ilocos Norte eleven seventeen, Masbate ten twenty, Cebu five thirty, Aklan twenty-nine thirty-two, Aurora, twenty-seven fifteen, Laguna, one five, Quezon, four eight, Olongapo, eleven eighteen, Davao, twenty-five thirty, Tarlac, fourteen Gis, Quirino, thirty-one eleven, Bacolod, twenty, okay, twenty tapos nine, Cavite, five seven, Taguig, eleven one, Mindoro, thirty-four thirty-six. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers dyan na nakatutok po araw-araw po mga kalaki. Abay, dapat po nakafollow po kayo sa mga legit na account namin. Hahanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin po sa Facebook na merong four hundred thousand followers. Check kami po yan. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong uh, sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers yan, mag-suggest, magpa-code. Pag nakita ko po kayo po ay comment na comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart ng mga kalaki at naka-follow, dapat naka-follow, automatic po padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger mo. Tandaan niyo po mga kalaki, ha, i-check niyo po lagi ang messenger niyo sa spam tsaka sa, sa you may know, baka meron na po akong uh, lucky numbers na binigay sa inyo, hindi niyo pa po alam. I-search niyo po sa, i-search niyo po sa message request niyo sa messenger. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers po namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad National. Ako po magbibigay mga kalaki. Tututukan kita sa laban mo sa mga numero na yan kapag sumali ka sa private consultation. Okay? Sa mga sasali po, sa mga interesado, message na po kayo sa messenger ko. Wala po itong pilitan. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit po ang kausap mo, ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. At sa mga unang sasali po ngayon pong umaga mga kalaki, ng, ng May seventeen mga kalaki, abay, bibigyan kita ng discount mga kalaki. Ngayon po, bibigyan kita ng discount mga kalaki. Unahan lang po ito. Sabihin niyo po sa akin pag magpapamember kayo, Sir Red, sabihin po may, may discount para po member ka ng May, June, July. O, di ba? Tatlong buwan po tayong magsasama. Malay mo naman, swerte ang birth month at birth year mo. Isa ka sa mapapanalo natin dito sa private consultation at mapapost kita sa Facebook ko na araw-araw po may nananalo. Araw-araw talaga may nananalo sa Facebook natin mga kalaki. Pinopost ko yan sa mga lucky numbers natin ha. Hindi po kami nagsisinungaling. Legit na account yan, kahit i-chat nyo pa lahat ng pinopost ko na yan, sila po ay nanalo. Hindi ko po alam na mananalo sila kung hindi po nila sinasabi. Kaya saludo po ako, congratulations. At sa mga nagbabalato, maraming salamat po mga kalaki. At ituloy na po natin ang mga two legit lucky numbers. Marinduque mga kalaki, eto na po. Ayan, five, two. Ayan, Caloocan, twelve twenty-four, Muntinlupa, Gis, trenta y kwatro, Palawan, singko, sais, Zambales. Ayan, labing-sais, Gis, Apayao, trenta y uno, trese. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. Make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan. Shoutout po tayo sa De La Vega family po dyan sa may Davao City mga kalaki. Maraming maraming salamat po dyan sa Davao del Norte. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa family De La Vega. Shout out po sa inyo. May kaklasmate din po akong De La Vega, si Derek. Hello po. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po dyan ng mga lucky numbers natin sa Davao. May mga members po, ta po tayo dyan sa Davao, hinihingi po nila lagi three digit po tsaka four digit. Tama po ba? Ayan po mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dito sa may, ayan, sa may Bulacan po, sa may Guiguinto, Bulacan. Ayan po, hello po sa mga taga Guiguinto, Bulacan dyan, sa mga tricycle driver natin dyan. Kila Kuya Carding. Ayan, kila Kuya Carding at kila Kuya Lucas. Hello po sa inyo mga kalaki. Shout out po. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Bulacan na panalo na kita na ilang beses. Gusto ko ikaw naman kuya ang mapanalo natin ngayon. Okay, alagaan niyo po mga lucky numbers natin kahit saang lugar po kayo sa Pilipinas. Basta sa amin lucky numbers, pwede niyo po yan kunin at ilaban mga kalaki basta sa amin galing. Mananalo tayo ngayong umaga, ngayong araw na to. Gising na mga kalaki, claim it. Good luck. Oh, ano pa hinihintay mo? Gumising ka na. At sigurado ko mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Uy, claim it ha mga kalaki. Claim it, mananalo tayo mga kalaki. Mga kalaki. Basta claim it, claim it, claim it lang mga kalaki. I-rumble niyo po ang two digit, three digit, four digit para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. Good luck.